Direk Chad Vidanes, muling nagbigay ng update. Ibinalita na kung gaano karami ang nakuhang gross since opening day. Worldwide, umabot na sa 310 million pesos sa pagbubukas ng mga sinehan sa ibang bansa at pa-block screening sa Los Angeles ay sunod-sunod ang pagtaas. Nabahagi nga rin kahapon na 10 cinemas ang binuksan o ibinukas sa Hong Kong dahil sa pagdagsa ng ating mga kababayan. Ayon nga sa mga komento, congratulations KimPau. More earnings pa. Mas tataas pa yan gawa ng maraming sinehan ang binuksan niyo. Ang daming good news din ang nababasa sa publiko. Non-stop ang mga magandang feedback. Ayon pa sa ibinahaging komento, grabe naman kayo sa KimPau. Weekdays pinalabas at hindi sabay sa mga iba't bangsa o sa mga ibang bansa. Masaya kaming mga KimPau na naka 12 million sila sa first day. At puro block screening pa. Hintay tayo sa weekends. Kakaiba ang pagmamahal ng taong bayan. At KimPau fans sa tambalang KimPau. Sila lang ang nakapagtala ng pinakamaraming block screening at 6 million free ticket sales. Di pa man naipapalabas ang movie. Kaya huwag niyong minamaliit. May magaganda man na feedback, liliparan pa rin ang inggit at paninira ng mga haters ngayon. Anong sa inyo rito sa panibagong update? Please support KimPau. Huwag pansinin ang mga bumabatikos sa kanila.